Happy Sunday! Ay, Saturday! <laughs> Advance ako. Ginawa ko ng bukas, pero happy Sunday.
Thank you, Direk.
Ngayon pa lang ay talagang naghahanda na nga sila Kim at iba pang kapamilya artist, para sa gaganaping selebrasyon at twenty-ninth anniversary ng ASAP kung saan ay kabilang din nga sa magpe-perform si Shaina Magdayao na hindi na natin madalas nakikita sa ASAP. Ayon din kay Miss Shaina, ay muntikan pa itong hindi makasali sa ASAP performance dahil nagkaroon ito ng COVID. Yes, negative na negative na po tayo sa COVID, so present na for the ASAP official anniversary episode on Sunday, with my brothers and sisters on the dance floor at G F Force Official. Bukod kila Kim ay naghahanda na din ang bestie nito na si Darren Espanto at mga kapamilya singers.
Happy Sunday! Ay, Saturday! <laughs> Advance ako. Ginawa ko ng bukas, pero happy Sunday. Happy anniversary! ASAP! See you tomorrow! <laughs>
Flash 빛이 나는 소리 찰칵.
Samantala dahil malapit na ang araw ng mga puso, ay patuloy naman ang pamimigay ni Direk Lauren ng mga bulaklak sa mga kapamilya.
Thank you, Direk. Ayaw. Thank you, Direk.